Eh, umuulan. Umuulan. Ganito po pag umuulan. Yan. Matumal ang mga bentahan pag maulan. Yun ang bagong uso ngayon, no? E-trike. Ito, ang Picampa. Ah, sa tapat niyan, meron ng ganito. Oo. Ano to? Soya and, soy and sesame. Japan yan, basta ganyan, di po ba? Sa mahilig sa soya. Soy. Sesame pala, mahilig sa sesame. Ito ang Picampa. Marami nang nagtataas ang building, tsaka condominium. Maulan. Ayan. Malapit na tayo sa De Los Reyes. Nang kalagitnaan na tayo ng Picampa. Yan, puro pagkainan na dito. Wait lang. Yan, De Los Reyes. Pagdating ng De Los Reyes, kanto ng Picampa, umpisa na ng mga kainan. Kabi-kabilaan po yan. Kahit maulan. Food, food, food talaga necessity. Yan. De Los Reyes po to. Ito, Adelina. Hmm. Adelina. Ito yung bakery ni Ronet's. Guerrero Building. Sarapan puro pagkain.
And we're going to Catalunya na. Pagliko dyan, kainan pa rin, oh. Puro kainan na yan, basta may mga liwanag, may ilaw. Ito sila barbecue sa baba. Ito rin may mga kainan sa G. Tolentino.